So what's up, Boy Ginto Vlog, at welcome sa aking YouTube channel. Ang topic for today about sa ating mga problema sa mga mag-asawa, no? Problema sa mga mag-asawa, lagi kayo nag-aaway sa inyong bahay tungkol sa budget sa pera o nag-aaway kayo na walang ana-ana.
Sana all.
<laughs> So, ang ating pag-uusapan yan, no? Ako mag-a-advise sa inyo para may ideya kayo na hindi kayo mag-aaway sa inyong mga pamilya at hindi masisira ang inyong buhay, no?
Pwede na.
Hindi masisira yung watak-watak ang inyong ano, pamilya. So, bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, uh, Boy Ginto Vlog, no? Uh, pa-support sa aking uh, Boy Ginto Vlog sa aking YouTube channel. Ang ating pag-uusapan about sa mga ano, mag-asawa, kung bakit kayo lagi nag-aaway sa inyong bahay, no? Tungkol sa pera, bago maiwasan yan, no? Uh, i-advise ko sa inyo tungkol sa ana-ana, wala kayong ana-ana. <laughs> So, ayan, start na tayo, no? Unang-una mga ka Boy Ginto Vlog, no? Sa mga ano, yung mga mag-asawa dyan sa ano, sa pamilya nyo. Unang-una, ah, sa pera muna tayo, no? Sa pera. Tungkol naman tayo sa pera, kung paano magbabudget sa pera, no? So, ano, kayong mga haligi ng tahanan, ang kayo rin mga ilaw ng tahanan.
Sana all.
Unang-una, kunwari, sampung libo na yung sinasahod sa isang kinsinas. So, so nahirapan kayo at nahihirapan kayo na ano, paano magbabudget sa ganyan sitwasyon. Tipid mo, magtipid muna kayo, hindi muna kayo bibili kung ano-ano sa Shopee, sa Lazada, or kung ano-ano, di ba? Kung wala namang kwenta yun eh. Walang kwenta na ang iyong binibili. Kagaya ng mga mahalagang uh, mga bagay na hindi nyo, hindi nyo kailangan, at huwag kayong bibiling gano'n, no? Kung sa ano, sa pagkain o sa mga Sa budget nyo sa bahay, sa pagkain, huwag kayong ano, kumbaga, huwag yung magtipid.
Wow naman! Wow! Wow!
Okay lang magtipid ka sa ibang bagay, wag, wag lang yang, wag lang yung pagkain nyo, no? No, no. So, yan mga kaboy Ginto Vlog, yan ang advice ko, no? Unang-una, magtipid, yung hindi, wag kayo bibili kung anong bagay na hindi nyo kailangan, di ba? <clears throat> Kagaya ng nag-Shopee ka, tapos hindi mo kailangan, tapos itatapon mo lang ilang buwan, tapos hindi mo magamit, no? Sayang ang iyong pera. O, yan ang unang kong ano advice, no? Hanggang dito aking lang video, hanggang dito lang aking video, at salamat sa inyong suporta kay Boy Ginto Vlog. Bye bye you.